magsama-sama na kayo dyan sa DOJ. Mag 500 na utak pa kayo. Pinahamon ko kayo. Sige, subukan nyo akong kunin. Dahil nakaukit po yan, karapatang pantao po yan. Lalong-lalo lalo na. Kung obvious na obvious yung ginawa ninyo na walang kaibide-ebidensya, dinawit nyo ako. Akong akala niyo wala kayong pananagutan. Ha? Hindi kayo dyan forever. Pag natapos na ang inyong panahon, babalikan ko kayong lahat. Ididemanda -de ko kayo lahat ng malicious prosecution. Pagpabayarin ko kayo ng danyos, itaga nyo yan sa bato dahil sa ginawa nyo sa akin at sa aking pamilya. Walang forever! Weather, weather lang yan. Bilugan daig Kaya wag kayong maging lasing sa kapangyarihan na akala nyo. Never kayo magkakaroon ng pananagutan. Makakahabol po ang gulong ng katarungan sa inyong lahat. Ano?